Alright, good morning, good morning, good morning. Good morning everyone. Today is Tuesday. Sasamantalahin naman natin ang pagkakataon mga coolbicks na habang kumanda-ganda ang panahon at sana ay pagbigyan tayo ng hari ng karagatan ng medyo maganda-gandang huli. Kumusta, kumusta kayong lahat dyan mga coolbicks? Sana ay all goods na all goods kayo. Dahil tayo ay all goods na all goods. Yeah, yeah, yeah. Shout out dyan sa ating mga solid na followers saka subscriber. Mega love shout out sa inyong lahat dyan mga coolbicks. For today's video mga coolbicks, papakita ko sa inyo yung dito sa batuhan. Oh, kung gaano kahirap. Kung hindi kayo adik mga kakolbix sa pagpipishing, talagang susuko kayo dito sa daanan dito na talagang medyo napakahirap. Talagang puro batuhan talaga ang dadaanan nyo. Pero pag nakadali ka naman dito ng kingi ay talagang sulit naman. Baliwala ang pagod. Saka ano, exercise na rin to mga coolbicks. Oh. Saka mahigpit na paalala mga coolbicks, pag pumunta kayo rito ay may mga rules na dapat sundin. Dapat dito sa tapat ng marina ay bawal mag-fishing. Dito lang sa kabila pwede, para walang ano magsisita sa inyo mga coolbicks. Kasi alam niyo naman ang mamahal ng mga nakaparadang yate dyan. Kaya mas mabuti na dito sa kabila para wala kayong maperwisyo. Saka mga coolbicks, aware tayo sa mga kalat. May mga kalat dapat dalahin para Maganda ang fishingan. Hindi tayo pagbabawalan ng lokal dito mga coolbicks. So ayan mga coolbicks, nangangalahati na tayo. At sana wag umulan at ganito lang yung panahon para di naman tayo ganong sunog. Kasi alam niyo naman masisira ang kutis porselana ni Coolbicks. <laughs> Kutis porselana. Yan ang iniingatan natin mga coolbicks, yung masira ang ating kutis porselana. Kasi yan ang pinamana ng lolo ng lolo ng lolo ko, na bago siya namayapa ay pinagbilin ang ano, ang alagaan ng kutis. At nang sa gayon ay kayayang tingnan. So ayan ang mga coolbicks, masusulo na naman natin ngayon, oh. May ano, may ang laking ano mga coolbicks, oh. Ang laking cruise ship. At syempre madaming ano, ibon. Madaming ibon na ngayon nandito. Huh. Pahinga muna tayo mga coolbicks, kay pagod. Oh, dahan-dahan lang. Dapat pag pumunta kayo dito mga coolbicks, magdahan-dahan kayo nang hindi kayo madisgrasya. Kasi tingnan nyo naman, no? Tingnan nyo naman. Ang lalaki ng mga bato. Oh. Diba? At ang gaganda pa ng yating nakaparada dyan. Dito side, dito sa madaming ibon mga coolbicks ay bawal dito mag-fishing. Dito lang sa kabila. Dito sa walang ibon, pwede mag-fishing dyan. Nang walang napiperwisyo. Kasi siyempre, ang mamahal din ng ano niyan. Ang mamahal din ng mga ano ng bangka.
Pero madaming ano. Ayan, may aalis na yate. May aalis na yate mga Coolbicks. At ito, daming ibon ngayon dito. Oh. Oh. Yan ang kalaban ng ano. Yan ang kalaban ng live bait. Kalaban ng live bait yan. Oh. Babait. Babait ng ano, ibon. Hindi tayo makakabilis ng lakad. Kasi ano, matataas ang bato. Kailangan natin mag-ingat. Ganito sana ang panahon dito mga Coolbicks. Huwag lang ganong uminit para maganda-ganda. Oh. Hey. Ayan na. Malapit na tayo. Malapit na tayo. Malapit na tayo. Tayo dito sa dulo. Oh. Talagang nakakahingal. Tiyaga at sipag ang pagiging angler mga Coolbicks. Siyempre, angler tayo. Kaya baliwala sa atin ang mga daanan na yan. So, dito na tayo.
Di tayo mag-fishing. Yeah! High tide.